Isipin niyo to, gabi na, nasa gitna ka ng kawalan at kausap mo sa telepono ang mga magulang mo para humingi ng tulong. Tapos, sa kalagitnaan ng usapan, bigla ka na lang naglaho. Ganyan nagsimula ang isa sa mga pinaka nakakabalisang misteryo ng ating panahon, ang kwento ni Brandon Swanson. Yan, yan mismo ang mga huling salitang narinig mula kay Brandon. Isang biglaang sigaw, tapos wala na, katahimikan. At doon nagsimula ang lahat ng tanong na hanggang ngayon, wala pa rin kasagutan. So, lahat ng ito umiikot sa isang tawag sa telepono. Ito yung pinakasentro ng ebidensya natin, pero ito rin yung pinagmumulan ng lahat ng kalituhan. Apatnapu't pitong minuto, ganyan katagal. Halos isang oras. Isipin nyo, kausap ni Brandon ang mga magulang niya ng ganon katagal habang sinusubukan nilang hanapin siya sa dilim. Isang napakahabang panahon ng pag-asa, pagkalito at siguro takot na bigla na lang natapos. Okay, para lubos nating maintindihan ang lahat, kailangan nating i-rewind ng kaunti. Balikan natin kung ano ba talaga ang nangyari nung gabing yon, sino si Brandon at paano ang isang simpleng pag-uwi ay nauwi sa isang trahedya. So, sino ba itong si Brandon? Well, isa siyang nineteen-year-old na college student. Alam niyo yon, yung tipo ng tao na mabait, responsable at sobrang close sa parents niya. Galing lang siya sa isang party ng mga kaibigan, walang gulo, walang alitan. At yun yung nagpapakomplikado sa lahat eh. Paano ang isang ordinaryong bata na tulad niya ay bigla na lang mawawala? Okay, so ito yung breakdown ng mga pangyayari. Hating gabi, umalis siya sa party. thirty-minute drive lang dapat. Pagdating ng bandang one one five na umaga, ayun, sumadsad pala sa kanal yung sasakyan niya. Halos forty-five minutes pa bago siya tumawag sa parents niya para magpatulong. At yung tawag na yon, tumagal hanggang two forty-one A M bago biglang naputol. Dito na ngayon pumapasok yung kasunod na kabanata, ang paghahanap sa kanya. At dito rin natin makikita kung paano nagsimula ang isang malaking-malaking problema na nagpakomplika sa buong investigasyon. Sa telepono, sinabi ni Brandon sa mga magulang niya, "Nandito ako malapit sa Lind." So, natural lang, doon sila lahat nagpunta. Doon nag-focus ang buong pamilya at ang mga unang rescuers. Pero ito yung malaking twist. Nung sa wakas ay natagpuan na nila ang sasakyan ni Brandon, hindi ito malapit sa Lind. It was twenty-five miles away. Grabe, dalawampu't limang milya. Sobrang layo nun at isang napakalaking pagkakamali sa lokasyon.
So para malinaw, habang lahat sila ay abala sa paghahanap malapit sa Lind, kung saan inakala ni Brandon na nandoon siya, ang totoo ay nasa kabilang bayan pala siya, malapit sa Taunton. Dahil sa twenty-five milyang pagkakaibang yan, nasayang yung mga pinakaunang, pinaka-critical na oras. Hinahanap pala nila siya sa maling lugar. At dito pa lalong naging misteryoso ang lahat. Nung dinala na yung mga K nine, yung mga asong pantunton, nasundan nila yung amoy ni Brandon mula sa kotse niya. Ang trail dumaan sa mga bukid hanggang sa umabot sa isang sapa, yung Lind Creek. At heto na yung nakakagulat, tumawid siya. Nasundan ng mga aso yung amoy niya hanggang sa kabilang pampang. Ibig sabihin, buhay pa siya at naglalakad pagkatapos maputol yung tawag. So ano nangyari? Nagkaroon ng malawakang search operations, daan-daang volunteers, pulis, lahat na tumulong. Ang resulta? Wala. As in, zero. Walang katawan, walang cellphone, walang damit. Parang bula na lang siyang naglaho. Dahil wala tayong pisikal na ebidensya, ang natitira na lang sa atin ay mga teorya. So ano-ano ba ang mga posibleng paliwanag sa nangyari kay Brandon? Siyempre, ang unang-unang teorya ay baka nalunod siya. Logical naman, di ba? May sapa at alam nating tumawid siya doon. Pero maraming butas ang teoryang yan. Una, yung Lynn Creek hindi pala ganun kalalim. Pangalawa, ilang taon nang paulit-ulit na sinesearch yung lugar na yon at wala talagang nakita. At higit sa lahat, walang katawan o kahit anong labi na lumutang. So, medyo malabo ang drowning theory.
Okay, so teorya number two, baka namatay siya sa sobrang lamig, hypothermia. Makes sense din dahil halos nagyeyelo ang temperatura nung gabing yon at siguradong basang-basa siya pagkatawid niya sa sapa.
Pero, bumabalik na naman tayo sa dalawang malaking problema. Number one, nasaan ang katawan niya? At number two, yung ebidensya mula sa mga aso. Pinatunayan nila na nagpatuloy pa siya sa paglalakad pagkatawid sa sapa. Hindi yon tugma sa isang taong bumagsak na dahil sa matinding lamig.
At ito yung pangatlong teorya na para sa marami ay ang pinakaposible. Isang aksidente na may kinalaman sa kapaligiran. Baka nahulog siya sa kung saan.
Kasi isipin ninyo, nasa gitna ka ng bukirin sa Minnesota sa gabi. Madilim, maraming pwedeng nakatagong panganib dyan. Baka may mga luma at abandonadong balon na walang takip, mga imbakan ng tubig o kahit mga hukay para sa mga butil. Isang maling hakbang lang sa dilim, pwedeng mahulog ka at posibleng hindi ka na talaga matagpuan. Ito yung teorya na nagpapaliwanag kung bakit walang anumang bakas. At syempre, hinding-hindi natin pwedeng alisin sa listahan ang posibilidad ng foul play. Paano kung may nakasalubong siyang iba sa gitna ng kadiliman?
Ang official stance ng pulisya, unlikely daw, kasi wala namang ebidensya ng krimen. Pero at the same time, hindi rin nila ito tuluyang ma-rule out. Dahil sa sitwasyon, isang taong nag-iisa sa isang liblib at madilim na lugar, anything is possible.
Pero sa gitna ng lahat ng kalituhan at trahedya, may isang mahalagang bagay na nabuo dahil sa pagkawala ni Brandon. Tingnan natin ang kanyang naging pamana, kasama na ang misteryong nananatili.
Yung mga magulang niya, hindi sila tumigil. Ipinaglaban nila na magkaroon ng pagbabago. At dahil sa kanila, naisabatas ang Brandon's Law. Ang batas na ito, sinisigurado na kapag may nawawalang adult at delikadong sitwasyon, kailangan kumilos agad ang mga pulis. Hindi na kailangan maghintay ng twenty-four o forty-eight oras. Dahil kay Brandon, posibleng maraming buhay na ang nailigtas.
Pero kahit may batas na, yung misteryo andyan pa rin. At ito yung dahilan kung bakit napaka-haunting ng kaso ni Brandon. Kasi pagkatapos ng lahat, wala talagang nahanap. Walang katawan, walang telepono, walang damit, walang kahit anong pisikal na ebidensya. Para siyang naglaho na lang sa hangin.
Kaya ang kaso ni Brandon Swanson, nag-iiwan sa atin ng isang tanong na mahirap sagutin. Paano? Paano pan sa panahon natin ngayon na may mga cellphone, may G P S, may lahat na? Paano posibleng may isang tao na basta nalang maglalaho ng walang anumang bakas? Ito yung malamig na katotohanan na ipinapaalala sa atin ng kwento niya. Minsan, kahit gaano mo pasubukang sundan ang isang trail, ang dulo pala nito ay hindi kasagutan, kundi katahimikan.